Yolanda, pinakamabagsik daw na bagyong tumama sa ating planeta. Alamin kung paano nga ba nabubuo ang isang bagyo. At pwede na nga ba makagawa ang tao ng bagyo?
Parang nararamdaman ko lang dito dahil syempre, pero dito wala masyado, no?
Opo, camera lang. Wala po. Yan po yung mata ng bagyo.
Ito yung mata ng bagyo.
Opo.
Tuklasin ang iba't ibang paraan kung paano maging mas handa at ligtas sa kalamidad, pati ang mga bata. Lahat yan at ang pakikiisa ng A H A sa lahat ng nasalanta ng bagyong Yolanda.
Kapag napapanood ko yung news ngayon talaga, parang nakakapanlambot, no?
Oo.
Nakikita mo yung aftermath ng Yolanda.
Oo nga eh. Ito pa, ang kulit nito ni Bidik.
Mm.
Sabi niya, tsunami daw yung dumali dun sa ano, Tacloban, tsaka sa ibang probinsya.
Mm. Palawan.
Tsunami yun! Ang taas ng alon kaya! Storm surge kaya yun. Tsunami!
Guys, tinanong ko na rin yan kay Mang Tani.
Oh.
Sabi niya ito, ang storm surge pati tsunami, magkaiba at magkapareho.
Hmm.
Magkapareho dahil may dalang tubig dagat at may dalang baha.
Oh. Oh.
Magkaiba sa pinanggagalingan. Ang tsunami, nanggagaling yan sa earthquake sa ilalim ng tubig. Or sa, sa ilalim ng dagat.
Oh. Eh, yung storm surge.
Pagdating ng storm surge naman, isipin nyo nanggagaling yan sa taas, sa ibabaw naman ng dagat. Dahil galing sa bagyo.
Wow, yung lakas ng hangin ng bagyo.
Yun. O, so isipin nyo na lang, storm surge, sa ibabaw ng dagat, galing sa bagyo. Tsunami, sa ilalim ng dagat, galing ng earthquake.
Oh!
Hmm.
Aha!
Nitong November four, Monday, inilabas ang babala na may isang malaking bagyong parating sa Pilipinas.
Papalapit ng papalapit na po ang malakas na bagyong nagbabantang manalasa sa Kabisayaan.
Isa ng typhoon ang bagyong may international name na Haiyan habang papalapit ito sa Philippine Area of Responsibility.
Dito sa ating bansa, tinawag itong Bagyong Yolanda ng Pag-asa. November five at six, patuloy ang paglapit ng bagyo sa bansa. Every year, more or less, may uh, dalawampung bagyo na dumadaan dito sa Pilipinas. Dahil katabi daw natin yung Pacific Ocean kung saan maraming warm and moist air na kung tawagin natin ay mahalumigmig na bumubuo at nagpapalakas sa mga bagyo.
Lalong-lalo na doon sa Eastern Visayas.
Pero kakaiba ang bagyong ito.
Oras na lumapit po, ang hangin pong dala ng bagyo ay kayang sumira ng mga bahay at gusali at magpatumba ng mga malalaking puno at poste.
Super Typhoon si Yolanda. Sa kasaysayan, ito na raw marahil ang pinakamalaking bagyo na nabuo ayon sa mga eksperto.
Itong si uh, Yolanda, dahil sa layo niya, uh, nagkaroon ng uh, kumbaga enough time para Uh, dire-diretso yung kanyang pag-intensify o paglakas. So, even pagpasok sa P A R, malakas na siya talaga. Intensify yun yung paglakas. Ibig sabihin yung uh, hangin sa gitna ng bagyo, yun yung lumalakas. Kasi doon natin kinukuha yung pinakalakas ng bagyo, yung hangin na umiikot doon sa gitna.
Dumating ang November seven, Huwebes. Pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang kinakatakutang bagyong Yolanda. Kinabukasan, naramdaman na ang hagupit ng malakas na ulan at hangin sa iba't ibang probinsya sa gitnang bahagi ng bansa. Limang beses naglandfall sa Pilipinas ang bagyong Yolanda sa Eastern Samar, Leyte, Northern Cebu, Cebu at Iloilo. Ang landfall ay ang pagtama ng mata o sentro ng bagyo sa lupa. Ang mga lugar na malapit sa mata ng bagyo ang kadalasang pinakaapektado at napipinsala. Sa mga videong ito na nakuha sa Leyte, parang napakahirap isalarawan ng bagsik ng hangin at dalang ulan ng bagyong Yolanda. Maaring matulala ang iba sa mga eksenang ganito. Alam niyo ba, ang Super Typhoon Yolanda ay nagdala ng hangin na may lakas na two hundred thirty-five kilometers per hour? Ang amount ng rainfall na dinala ni Yolanda ay heavy and intense rainfall. Ayon sa PAGASA, ten to twenty millimeters per hour. Kaya halos zero visibility o wala nang makita sa paligid sa sobrang lakas ng buhos ng ulan. Bukod pa sa hangin at ulan, rumagasa rin ang tubig dagat dahil sa tinatawag na storm surge.
Habang dumadaan kasi ang bagyo sa isang uh, katubigan, iniaangat niya yung water level noon. Mataas talaga yung water level nung dumating itong si Yolanda sa, hindi lamang sa Tacloban, sa Leyte.
Ayon sa PAGASA, nasa five to seven meters o lampas dalawang palapag ng isang gusali ang tubig ng storm surge sa Catbalogan, Leyte. Parang binura ni Yolanda sa mapa ang syudad na to sa Bisaya. Sa satellite image na to nakuha mula sa space, makikita ang lawak ng sakop ng bagyong Yolanda na halos takpan na ang buong Pilipinas. Kakaiba man ang lakas ni Yolanda, tayo ay hindi na bago sa mga bagyo. Kaya nararapat lamang na ang bawat isa sa atin, bata man o matanda, ay may kaalaman kung paano makakaligtas sa mga bagyong siguradong darating.